Kumusta sa inyo guys at sa mga kapwa ko farmers? Sa video ito nga pala, ipapakita ko sa inyo kung paano tayo magpapalimlim ng mga itlog ng mga alaga kong heritage chicken. Unlike nga pala ng ibang manok, ang heritage chicken ay hindi marunong maglimlim ng sarili nilang itlog. Kaya ang option natin dito ay kung hindi natin ipapa-incubator, pwede tayong gumamit ng mga alaga nating native na manok na siyang aampon dun sa ating mga itlog. Mas maganda rin nga pala na gabi tayo maglipat ng itlog kasi ito yung oras na hindi natin sila mabubulabog sa kanilang paglimlim. At dahil nga sa mga oras na ito ay wala pa yung inahin na maglilimlim, ito na yung pinakamabuting oras para pagpalitin natin yung mga itlog. At tip nga lang din pala, pag gagamitin natin ng paraan na ito, mainam na mag-iwan tayo ng kahit ilang piraso lamang ng ating native eggs upang makasigurado tayo na lilimliman ito. Bibilang nga tayo ng twenty-one days mula sa unang araw ng kanyang paglilimlim ay mag-uumpisa na rin itong magpisa ng kanyang mga sisiw. Ito nga palang paraan na ito ay pinili ko dahil hindi pa naman ganun karami ang alaga kong manok. Kaya't sana sa susunod na video samahan niyo ulit ako para makita niyo ang update sa aking mga alaga. Salamat!